Yun guys, ito na naman po tayo at wag na po tayo magpaligoy-ligoy pa. Magandang umaga po muna at magandang tanghali at magandang gabi po sa ating lahat. Sana po ay tayo nasa mabuting kalagayan at sana po ay lagi tayong mag-iingat. Saan man sulok po tayo naroon ngayon. So yun guys, isa rin po ba kayong die hard supporter ng mga Duterte? So ano pa po ang hinihintay nating lahat? Tayo po ay magkaisa at magtulungan upang ipagtanggol ang ating VP Sara Duterte. At ito pong ali ay talagang pinagtutulong-tulungan nila ng mga Kongres at ng itong si Romualdez, di ba, ng House Speaker. At itong Romualdez na ito ay napakaaga pong mamulitika, guys. Hindi naman po lingid sa inyong kaalaman na ang ating pong former President Duterte ay nagsalita na. At ito po ay nananawagan sa COA, di ba? At kung napanood nyo po at narinig na ang sabi po ng ating mahal na presidente, dating presidente Tatay Digong, ay kailangan pong i-audit din itong Congress at itong House Speaker Romualdez, kung saan niya po ginamit ang confidential fund niya at kung saan niya po ito ginastos. 'Di ba guys? Akala kasi nila makakaligtas na sila dahil talagang pinagtutulong-tulungan nila si Inday Sara Duterte. So hindi po tayo papayag doon guys. At ang sabi pa nga po ng ating mahal na Pangulong Duterte, at alam niya po na hindi papayag at hindi makikiisa ang COA sa pag-audit at sa patas at walang halong politika, ay hindi po papayag ang COA sa pag-audit ng patas at walang kinikilingan. So tayo na pong taong bayan ang umaksyon para dito. Kayo po ba ay makikiisa para sa ating bansang Pilipinas? Magkaisa po tayo guys. Wala pong ibang makakatulong sa ating bansa kung hindi tayo po. Kasi kung ang mamumuno sa ating bansa ay mga kagaya niyan nila Romualdez at ng mga makakaliwa, yung mga left na yan. Ito po ang nangyayari ngayon sa Kamara, sa Congress. Ito pong si Romualdez ay pinagbabayaran niya po ang mga kongresista at ang mga ibang vlogger dyan at ang mga ito nga pong ABS-CBN nasa panig na niya kasi hawak na niya po ang ABS-CBN at ang iba pang media. At talagang ang aga niya pong mamulitika guys. At kung kayo po ay nakikiisa sa panawagan ng ating mahal na Pangulong Duterte, panahon na po, panahon na Panahon na po guys, tayo po'y magkaisa na at tayo pong mamamayan ang talagang makakatulong sa mga Duterte at kay Inday Sara Duterte. So yun, we will stand together for only Duterte in Filipino people of the Philippines. Okay guys? So yun, at kung hindi po lingid sa inyong kaalaman, meron pong dating sekretary si Pangulong BBM. Ito po'y napakatahimik at ito po ay walang reklamo-reklamo. Pero nung napanood niya ang panawagan ng ating mahal na Pangulong Duterte, siya po ay nagsalita. At siya po ay nananawagan din at nakikiisa sa panawagan ni Pangulong Duterte. At ang sabi niya po sa kanyang post sa FB account niya ay tayo po ay magkaisa at siya po ay naninindigan at siya ay nakikiisa sa panawagan ni Pangulong Duterte na kailangan pong i-audit ang tanggapan ni Romualdez, Speaker Romualdez. At yan po ang panawagan niya. 'Di ba? Ito pong taong ito ay napakatahimik. Kung hindi po lingid sa inyong kaalaman, siya po ay tinanggal sa pagka-sekretary ng walang dahilan at ang kumakalat po ay ang nagpatanggal sa kanya ay yung alam niyo na, sino po bang pinag-usapan natin ngayon? Eh, di siya na yun. <laughs> 'Di ba guys? So yun, at kasi ito pong isang taong itong si Speaker Romualdez ay mataas ang pangarap, ambisyoso, no? Gusto maging pangulo ng Pilipinas. At kaya ngayon pa lang nagsisimula na siya at yung mga yaman niya at yung mga kaban ng bayan, yung pera ng taong bayan ang ginagastos niya para ipamudmod sa mga kongresista at para kumampi siya at mahawakan niya sa liig. 'Di ba guys? Gusto niyo po ba ang ganyan tao na mamuno sa ating Pilipinas? Napakalaki-laki ng tiyan. Pagka malaki nga ang tiyan daw, matakaw. Putris na yan. Diyan na napupunta ang pera natin guys. Mga kababayan ko, magising po kayo. Huwag po kayong maniniwala sa mga taong ganyan. Ay bumabalik na naman po yung dati, yung sa panahon ng mga dilawan. Laging ang laman ng telebisyon, ng mga media, ay yung mga maling balita na tumatatak sa mga tao na mga maling balita ay nagiging tama sa isip ng mga tao dahil laging binabalita eh. Noon kasi wala pa mga social media. So ngayon na may mga social media na guys, na may mga vlogger na try hard supportin ng ating mahal na Pangulo, mga Duterte, Ay magkaisa na po tayo guys. Tayo lang po ang pag-asa ng bansang Pilipino, yung mga talagang totoong Duterte die hard supporter. <laughs> Sorry, nautal na ako guys kasi nanggigigil ako eh. Putris na yan. Gagi. Nakakapanggigil to mga taong to, mga ganitong tao na matakaw sa kapangyarihan. Ang gusto lang naman nila ay magkamkam ng yaman ng bayan. Hindi nila priority ang paunlarin ng ating bansa. Ang priority nila ay magkamkam ang yaman ng taong bayan at sila ay umasinso, yung mga kamag-anak nila, yung mga kaapu-apuhan nila, eh, yun ang gusto nilang payamanin. Paano na naman ang mga mamamayan nating maliliit? Ay di maghihirap na naman. Hindi aasenso ang Pilipinas bagay ganyan ang mga nakaupo sa gobyerno. Dapat mga Duterte talaga ang maupo dyan. Ay nako, kung nakinig lang po tayo sa panawagan ni Pangulong Duterte noon, kung sino ang dapat, ay, mahirap na magsalita eh. Wala na, tapos na yun eh. Isa rin po ako sa nabudol, ibinuto ko rin po siya, pero ngayon wala naman siya ginagawa kundi ang ano. Kasi yung mga ibang bayaran na vlogger yan, <tsk> wala na, sarado na rin ang utak kasi binabayaran, 'di ba? At yan ay totoo po guys yan ha. Hindi po yan fake news. So yun, isa po ako sa mga talagang full support sa ating mahal na Pangulong Duterte. Kaya ko po itong ginagawa itong video ito para maiparating sa mga kababayan din natin na kailangan po nating magkaisa at suportahan ang ating mahal na VP Sara Duterte. At talaga pong siya ay binabakbakan at sinisiraang maigi kahit malayo pa po ang halalan. At hindi pa nga po natin alam kung talagang tatakbo itong presidente, ano. So ang gusto lang talaga natin ay siya ang maging susunod na presidente. Ay yun ay naano na ng mga kalaban niya, kaya ngayon pa lang nagsisimula silang mamulitika. So wag po tayong pumayag ng ganun guys. Wag na wag po tayong papayag. At pag nangyari po yun at sila nakaupo, ang Pilipinas balik na naman sa dati. Tingnan mo naman po guys, ang mga talamak na naman ang ano dyan sa Pilipinas, di ba? Hindi ka na naman makalakad ng gabi sa sarili mong bayan dahil may mga nakaano na naman. Ay doon sa panahon ni Duterte, wala. Ang ngayon, ang mga pulis na naman, mga oligarchs na naman ang naghahari-harian. Matitigas na naman ang ulo. Ay kung ang... Ay nako guys, yun, magising po tayo. Huwag po tayong papabilog ang ulo sa mga taong ganyan.
Nakakaloka. Kaya maraming nangingibang bansa dahil walang, ay nako po. So yun guys, magkaisa na lang po tayong lahat. At kung napanood niyo naman po yung panawagan ni Vic Rodriguez at ating mahal na Pangulo, yun. Magkaisa na po tayo. At yun, mag-iingat po tayong lahat. At sana po ay lagi tayong nasa mabuting kalagayan. Yun, God bless to all. At ay, mahal kong Pilipinas, sana po eh, yun.